Darla Sauler, ibinalita na sinundo ni Paulo Avelino si Kim Chiu sa ASAP Studio matapos ang performance nito. Himlay malala. Ang bait talaga ng mister. Hindi napapagod pagsilbihan ang kanyang misis. Kung kaninang umaga, busy sila sa kanilang jogging routine, ngayon naman ay may pagsundo. Ang tanong ng mga supporters, saan ang punta nila ngayon? Tila nagmamadali daw ang kimpau. Mukhang may ganap na date o kaya naman baka may taping sila today. Kilig agad ang mga fans. Ayon sa kanila, wow naman, dagdag pogi points para kay Pao. Consistent na magkasama sila. Walang magsasawa sa pamilyang ito. Hatid sundo kahit anong mangyari. Ayon nga sa mga komento. Wow! Thanks, Miss Darla. Palagi yan siyang nangbubuking sa dalawa. Nakakatuwa sila. Kasi si Pao may paninindigan. Siya lang yung lalaki na kilala namin na naging jowa ni Kimi. Grabe kung makapagbigay ng oras yung mga ex niya kasi puro papogi lang noon sa harap ng kamera. Tama ako, di ba? Kapag nga nagbibigay ng mga regalo o pabulaklak, palaging may video o camera para mabalita sa telebisyon o social media. Habang si Paulo, mas bet ang low-key lang, ayaw ng mga maraming pakulo sa media. Pero naman kasi na masasabi mong genuine ang isang tao kapag sa'yo lang ang focus. Hindi kailangan ng mga media para pag